Hi guys, yan yung mga bili ko. Hindi tayo nag-day off ngayon, gawa ng binagyo tayo guys, no? Yung ipagdi-day off natin, pinadala na lang sa Pilipinas. Grabe ang sinapit ng Bicol guys. Oh my God, grabe. Kaya wala munang day off day off ang person gawa ng nagbagyo. Binagyo ang Bicol. O diba? Hay, salamat sa mga nag-donate guys, sa Y T friends ko, nag-donate sa aking, uh, ano, nag-donate sa, sa akin. Kasi guys, matindi yung sinapit namin sa Bicol ngayon. So maraming salamat po sa mga nag-donate sa akin. Malaking bagay na po yun, ha, di ba? Ah, hindi tayo nakapag-day off. Bumili lang ako ng pagkain guys. At saka konting mais na kan, yun lang. Thank you for watching. Have a nice day everyone. Maraming salamat sa suporta nyo guys. Bye-bye. Nagbili lang ako ng food guys kasi hindi ako nag-day off ngayon. Have a nice weekend. Thank you so much. Nagbili lang tayo ng hmm, pagkain. Ayan, i-collect ko na guys yung aking nabili na pagkain. Dito lang naman ako sa mall. Wala tayong stand. <laughs> O, diba? Malamig, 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 malamig. Sobra yung sinapit namin guys sa Bicol. As in, grabe. Nakaka, nakakalungkot isipin, magpapasko wala kaming kuryente. Buti na lang kung may solar. Kung wala guys, kawawa yung mga bata. Tapos ngayon, may ulan pa. O, diba? Talagang kapit lang kay Lord guys kung ganito na maraming pagsubok. So, kumapit lang, kumapit lang tayo. Ayan, thank you so much guys. Have a nice weekend. Kasi alam nyo na busy tayo today.